Ang panawagan dito eh itong problema po ng mga proyekto na nasa ilalim ng National Irrigation Administration O sa NIA.
Sa NIA.
Alam naman natin na ang NIA eh ang unang-unang
Ahensya.
Ahensya na nangangasiwa po sa irigasyon upang matulungan po ang ating mga kababayang magsasaka na makapag-produce ng maraming bigas, ano, maraming palay.
Yun.
Eh sa balita natin eh pinakamataas yata yung 2024 na inangkat na bigas po ng ating gobyerno. Pagkat dahil po sa sunod-sunod na mga kalamidad sa atin ay talagang apektado po yung kabuhayan ng ating mga magsasaka. Kawawa naman itong mga magsasaka. At habang sila ay pilit na bumabangon, ano, eh naging malaki naman yung inaangkat na bigas ng ating pong pinayagan po ng ating gobyerno na mag-angkat ng bigas sa ibang bansa para naman matugunan yung problema sa kakulangan ng supply. Eh, siyempre babalansehin po yan. So, kahit ano pa man yan, ang nakakaawa po dito ay yung ating mga kababayang magsasaka na talagang nagkukumahog na mapataas yung kanilang produksyon.
Yun.
At ang gobyerno naman ay mayroon naman mga ginagawang pagtulong sa kanila. Although mayroon mga programa, may mga problemang ini-implement ang ating gobyerno na may problema. Like yung dyan sa Camarines Sur, nabanggit po dito sa atin, yung mga may problemang implementasyon ng proyekto ng irigasyon sa ilalim po ng National Irrigation Administration. Ito si paring Rudolph, may kilala ito na nangingialam sa mga proyekto sa NIA eh.
Oo. Oh.
<laughs> Mga ginagamit yung kanilang mga impluwensya para makakuha ng proyekto sa NIA.
Yun, oo.
Although sabihin pa natin na meron tayong procurement law, eh wag niyong sabihin na magtotohanan tayo ng usapan, real talk. Totohanan ba yung mga bidding diyan?
Kaya, oo.
Naku, eh meron ako kakilala, Bicolano rin, na aba, eh, pagdating dito sa mga project na ito, hindi pa huli.
<chuckles>
Ang problema ay anti-corruption kuno.
Oo.
Oh, pero ang trabaho niya ay mangurap ng mga opisyales o ahensya ng ating gobyerno.
<chuckles>
Yan ang problema. Mga nagbabadat kayo na anti-corruption, pero numero uno mga kurap.
<chuckles>
Ha? Numero uno mga kurap. Kilala, kilala ni paring Rudolph. <laughs>
Minsan nauna pang award kaysa bidding.
Aba, kaya naman ito po mga proyekto ng ating pong pamahalaan, eh, kadaklan, depektibo.
Ayun.
Pagkat siyempre, yung SOP na tinatawag, ano, yung, bakit kasi, sino kasi nagpauso ng SOP?
<laughs>
Dapat bigyan natin ng ano yung nag-imbento nitong SOP na ito. <laughs>
Live from Quezon City, Philippines, your news, current affairs, and public service channel, MARGOTV Philippines, live.